Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Mapanghusga ang tao. Ito ang katotohanang hindi natin mapapasubalian. Lagi tayong tumitingin sa nagawang kasamaan sa halip na umasa sa pagbabagong maaring maganap. Maging ang Panginoong Hesus ay dumanas ng masakit na panghuhusga ng tao. Bagamat hindi siya nakagawa ng kasalanan, magkagayon may nagagalit ang tao sa kanyang kabutihan. Ang tugon na lamang ng Panginoong Hesus, walang propeta na tinatanggap sa kanyang sariling bayan. Ano ang ibig sabihin ng pananalitang ito? Ito ang ating tutunghayan sa ikaapat na kabanata ng Lucas, talatang labing apat hanggang ikaapat na tatlong talata. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor Dan Abangco, dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw po ang sumainyo, mga kaibigan at tagapakinig po ng ating palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral at matuto sa mga salita ng Panginoon. Sundan po natin ang pagbabalik ni Jesus sa Nazaret, kung saan sinimulan niya ang kanyang ministeryo at doon din siya itinakwil ng kanyang mga kababayan. Simulan po natin ang ating pagbasa sa Kabanatang apat ng Lucas, talata labing apat, at ganito ang sinasabi. Bumalik si Jesus sa Galilea na nasa kapangyarihan ng Espiritu at kumalat ang balita tungkol sa kanya sa palibot ng buong lupain. Matapos na dumaan siya sa pagsubok, nagkaroon siya ng panibagong lakas na nagmumula sa banal na Espiritu. Ang tukso ay maaaring makasira sa isang tao o magpatatag sa kanya. Maaari nitong palambutin ang inyong kalooban o patigasin ang inyong puso. Ngunit nasa atin ang tamang pagtugon sa tukso at pagsubok. Noong panahon ni Moises, nagpadala ang Diyos ng mga salot sa lupain ni Paraon. Dapat ay hinarap ni Paraon ang katotohanan na higit na makapangyarihan ang Diyos at dapat lang niyang sundin. Ngunit nagmatigas si Paraon. Dapat nating linawin na hindi ang Diyos ang nagpatigas sa kanyang puso. Dati nang matigas ang kanyang puso. Lalo lamang siyang naging suwail nang nakipagbuno ang Diyos sa kanya.
Naganap ang layunin ng Diyos sa pagkatao ni Jesus nang siya'y dumaan sa panunukso ng Diablo. Sa Hebreo, Kabanata dalawa, talata labing pito ay ganito ang sinasabi. Kaya't kailangan siya ay maging kagaya ng kanyang mga kapatid sa lahat ng mga bagay upang siya ay maging isang maawain at tapat na pinakapunong pari sa mga bagay na nauukol sa Diyos upang gumawa ng handog na pantubos sa mga kasalanan ng mga tao. Nang si Jesus ay naging tao, kinakailangan din niya ang lakas na nagmumula sa banal na Espiritu. Kung gayon, kailangan ang banal na Espiritu, lalong-lalo na sa ating buhay. Sa talata labing lima ay ganito po ang ating mababasa. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at pinuri ng lahat. Matapos ng pagsubok kay Jesus, siya'y nagtungo sa Galilea, kung saan nangaral siya sa mga lugar ng pagsamba at pagpupulong. Pinuri siya ng mga tao. Ngunit hindi nalinlang ang Panginoong Hesus. Alam niyang maaaring sambitin ng bibig ang pagpupuri, ngunit tanggihan ng kalooban ang katotohanan. Sa mga susunod na mga kabanata, matutuklasan natin na may mga taong nagtangka na gawing hari si Jesus at sumigaw pa sila ng Hosana, papuri sa Diyos, nang si Jesus ay pumasok ng Jerusalem. Sila mismo ang nagpapako sa Panginoong Hesus. Noong una, pinuri ang Panginoon. Nang sumunod, siya ay pinapatay. Ang mga susunod na tagpo ay isa sa pinakamakahulugan sa kasaysayan na naitala sa Biblia. Dito, sinabi ni Jesus na nagkatotoo ang mga pahayag ni Isaias tungkol sa isang Mesiyas na magpapalaya sa sangkatauhan. Ang pangyayaring ito ay puno ng kagalakan, puno ng liwanag. Dumating siya sa Nazaret na kanyang nilakhan. Siya'y pumasok sa sinagoga ng araw ng Sabat. Tulad ng kanyang nakaugalian ay tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ni Propeta Isaias. Binuksan niya ang aklat at natagpuan ang dako na kung saan ay nasusulat, ang Espiritu ng Panginoon ay nasa akin sapagkat ako'y hinirang niya upang ipangaral ang magandang balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang ipahayag ang pagpapalaya sa mga bihag at ang muling pagkakaroon ng paningin ang mga bulag, upang palayain ang mga naaapi, upang ipahayag ang taon ng biyaya mula sa Panginoon.
Isinara niya ang aklat, isinauli ito sa tagapaglingkod at naupo, at ang mga mata ng lahat ng nasa sinagoga ay nakatutok sa kanya. At siya ay nagsimulang nagsabi sa kanila, "Ngayoy naganap ang kasulatang ito sa inyong pandinig." Ang tagpo na ito ay naitala lamang sa Lucas at napakahalaga ng pangyayaring ito na hindi maiwasang balik-balikan. Matapos ng panunukso sa Panginoon, bumalik siya sa kanyang bayan. Kadalasan, kinalulugdan ng isang bayan ang isa sa mga anak nito, lalong-lalo na kung siya'y napakatanyag. At ayon sa kaugalian, siya'y nagtungo sa sinagoga, isang lugar ng pagsamba at pagpupulong. Pansinin natin na iginalang ni Jesus ang lugar ng sambahan at dito siya nagtungo upang sumama sa pulong ng mga taong nais sumamba. Hindi tamang isipin na magsarili na lamang tayo sa araw ng pagsamba. Hindi ito ang halimbawa na iniwan sa atin ng Panginoon. Marahil, iniisip ng iba sa atin na maaari namang sumamba sa Diyos habang namamasyal o naglalaro ng basketball sa araw ng pagsamba. Ngunit ang pagsamba ay isang natatanging gawain at hindi isinasabay sa ating mga aliwan na tila napakababa ang kahalagahan nito. Totoo na maaaring sambahin ng Diyos saan man tayo. Ngunit ibigay natin sa Diyos ng lubos ang dapat sa Kanya. At ito ay ang araw ng pagsamba. Dapat nating ipangiling ang araw na ito. Ang sinagoga ay isang napakahalagang lugar para sa mga Hudyo. Malamang ito ay naitatag noong sila'y binihag ng mga taga-Babylonia at dinala sa malayong lugar. Dahil ang kanilang kinalalagyan ay walang dambana at templo, lumikha sila ng isang lugar ng pagpupulong at pagsamba. Nabanggit ito noong kapanahunan nila Ezekiel nang sila'y nagtipon-tipon upang pakinggan ang pagbasa ng salita ng Diyos at sumamba. Sinasabi sa Ezekiel labing-apat talata isa at dalawampu talata isa na lumapit ang mga pinuno at mga matatanda ng bayan kay Ezekiel. Ang layunin nila ay upang marinig ang tinig ng Panginoon. Matapos ang kanilang pagkakabilanggo at pagkakabihag sa malayong lugar, sila'y nagbalik sa Jerusalem at pinagpatuloy nila ang tradisyon ng sinagoga. Ang pangunahing layunin ng sinagoga ay ang pagtuturo ng batas para sa lahat.
Noong panahon ng Panginoong Hesus, ang lahat ng mga malalaking bayan ay may sinagoga. Kung pag-aaralan ang buhay ni Jesus, matutuklasan natin kung ano nga ang nangyari sa kanyang kabataan na hindi gaanong binabanggit sa Biblia. Ito ay ginugol niya tuwing araw ng Sabat sa loob ng sinagoga. Noong siya ay labing dalawang taong gulang, nakipagtalastasan siya sa mga matataas ang pinag-aralan. At ang pagpasakop niya sa sinagoga kung araw ng Sabat ay sang-ayon sa kanyang kaugalian na dala-dala niya mula pa noong siya'y bata pa. Sa mga ibang araw ng buong linggo, siya'y karpintero. Ito ang kaugalian noong araw. Kung ikaw ay isang lalaki, madalas ay mamanahin mo ang trabaho ng iyong ama. Ito ang kanyang alam na gawin at ito rin ang ituturo niya sa iyo. Sa natatanging araw na ito, araw ng Sabat, nagtungo siya sa sinagoga dahil alam niyang may pagkakataon siyang mangaral doon. Ang kasulatan noon ay hindi patulad ng Biblia natin ngayon na kumpleto at nahahati sa iba't ibang kabanata. Hindi pa nasusulat ang mga ebanghelyo at ang bagong tipan. Ang batas ni Moises at ang kasulatan ng mga propeta ay sama-samang bumubuo sa banal na kasulatan. Binasa ni Jesus ang isang bahagi ng aklat ng Isaias. Sa Biblia natin ngayon, matatagpuan ito sa Isaias animnapu't isa, talata isa hanggang dalawa. Ngunit hindi ipinagpatuloy ni Jesus ang pagbabasa ng mga talata. Hindi niya binanggit ang tungkol sa araw ng paghihiganti ng Diyos. Ang mahalaga kay Jesus sa panahong iyon ay ang pahayag na dumating na ang sugo ng Diyos na siyang magbibigay liwanag, magpapagaling at magpapalaya. Isinara niya ang aklat at sinabing nagkatotoo na ang pahayag ni Isaias. Ngunit hindi pa nagkatotoo ang ikalawang bahagi ng pahayag na ito, ang araw ng paghuhukom ng Diyos. Kaya nga't hindi ito binasa ng Panginoon. May layunin din ang pag-iingat ni Jesus. Matindi ang pagdurusa ng mga Hudyo sa ilalim ng Roma. Magandang pakinggan na dumating na ang paghuhukom ng Diyos, ngunit ito lamang ay maghihimok ng pag-alsa laban sa Roma. Hindi pa ito magaganap sa panahon ni Jesus dito sa sanlibutan. Sa unang pagparito ni Jesus, mangangaral siya tungkol sa dakilang pagliligtas ng Panginoon. Hanggang ngayon, namumuhay pa rin tayo sa ilalim ng kaligtasang iyon. Ngunit muling magbabalik ang Panginoon na dala ang paghukom. Sabi nga sa Awit dalawa, walo hanggang siyam, humingi ka sa akin at ang mga bansa ay gagawin kong mana mo, at ang mga dulo ng lupa ay magiging iyo.
Sila'y lalong babaliin ng pamalong bakal at dudurugin mo sila gaya ng banga. Ganito ang muling pagdating ng Panginoon. Lahat ay nagsalita ng mabuti tungkol sa Kanya at namangha sa mga mapagpalang salita na lumabas sa kanyang bibig. At sinabi nila, hindi ba ito ay anak ni Jose? Tunay nga na naging tao ang ating Panginoon. At ito ang inilarawan ni Lucas. Nabuhay siya bilang pangkaraniwang tao na kasama ang mga kababayan at kapitbahay. Naalala pa nga nila siya bilang anak ng karpintero. Paano nga namang matatawag na Mesiyas ang taong ito? Isa lang siyang anak ng karpintero. Marahil ito ang tanong nila. At dahil dito, hindi naging katanggap-tanggap sa mga tao ang sinabi ni Jesus. Ganito naman po ang sinasabi sa talata dalawampu't tatlo hanggang dalawampu't pito. Sinabi niya sa kanila, tiyak na sasabihin ninyo sa akin ang kawikaang ito. Manggagamot, pagalingin mo ang iyong sarili. Ang anumang aming narinig na ginawa mo sa Capernaum ay gawin mo rin sa iyong lupain. Mahalaga para sa mga Hudyo na sila ang lahing pinili ng Diyos. Ngunit sinabi ni Jesus na kung sino pa ang mga hindi Hudyo, sila pa ang nakatanggap ng biyaya ng Diyos. Binanggit niya ang balo na taga Sarepta na siyang tumulong sa propetang Elias. Binanggit din niya si Naaman na taga Syria na sumunod sa propetang Eliseo at nagpagaling sa kanyang sakit sa balat. Maraming pagkakataon na tinanggihan ng mga Hudyo ang Panginoon at dahil dito, hindi nila natanggap ang kanyang biyaya. At sa pagkakataong ito, muling ipinagkait sa kanila ang biyaya ng Diyos dahil hindi nila tatanggapin si Jesus bilang Mesiyas. Humihingi sila ng himala upang patunayan na siya nga ang Mesiyas. Tayo ay mahilig sa himala. Dito mismo sa ating bansa, marami ng mga ulat tungkol sa mga himala na nangyayari sa iba't ibang lugar. Ngunit matapos ang mga himala, patuloy pa rin tayo sa paggawa ng kasalanan. Ang himala ay hindi makapagpapabago sa iyong buhay, kaibigan. Tanging ang pananampalataya kay Jesus ang makapagpapabago sa iyo. Hindi pinagbigyan ni Jesus ang nais ng mga taga-Nazaret. Hindi niya gagamitin ang kanyang kapangyarihan upang bigyan ng kasiyahan ang mga mali nilang layunin. Basahin naman po natin ang talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu.
Nang marinig nila ang mga bagay na ito, napuno ng galit ang lahat ng nasa sinagoga. Sila'y tumindig, ipinagtabuyan siya sa labas ng bayan at dinala siya hanggang sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng kanilang bayan upang siya ay ihulog nila ng patiwarik. Ngunit dumaan siya sa gitna nila at siya ay umalis. Si Jesus ay itinakwil ng mga kababayan niya. Ang Nazaret ay bulubundukin at dinala nila siya sa isang mataas na lugar upang italon sa bangin. Mismong mga kababayan ni Jesus ang nais pumatay sa kanya at ang pag-iwas niya sa madla ay isang himala. Kaibigan, kinikilala mo ba si Jesus? Inaangkin ba natin na ganap tayo at hindi na para sa atin ang kanyang mensahe ng kaligtasan? Kung gayon, katulad din natin ang mga Nazareno na tumanggi kay Jesus. Huwag nating talikuran ang katotohanan na kailangan natin si Jesus at may bisa pa rin ang mensahe niya sa ating buhay. Basahin naman po natin ang Kabanata apat, tatlumpu't isa. Sila'y bumaba sa Capernaum, sa isang bayan ng Galilea, at siya'y nagturo sa kanila sa araw ng Sabat. Nakasulat din sa Ebanghelyo ni Mateo at Marcos na lumapit si Jesus mula sa Nazaret patungong Capernaum sa tabi ng Galilea. Ginawa niya ito dahil hindi siya tinanggap ng kanyang mga kababayan sa Nazaret. Mula sa talatang tatlumpu't isa ng Lucas hanggang sa pinakahuli ng kabanata, naitala ni Lucas ang mga pangyayari sa isang buong araw sa paggawa ni Jesus. Kung tayo ay nagkaroon ng ganoong pagkakataon, gugugulin din natin na kasama siya at makikinig sa kanyang mga pangaral. Ngunit hindi tinangkilik ng mga taga-Kapernaum ang pagtigil ni Jesus sa kanilang lugar. Sinayang nila ang pagkakataon. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, "At ikaw, Capernaum, itataas ka ba hanggang sa langit? Ikaw ay ibababa sa Hades." Ang Hades ay isa pang pangalan para sa impyerno. Nakasama nila si Jesus. Tinanggap nila ang kanyang mga himala, ngunit hindi nila sinunod ang kanyang mga turo. Karamihan ay hindi naniniwala na siya ang Mesiyas na sugo ng Diyos. Kung binibigyan ka ng pagpapala ng isang magandang pagkakataon, may pananagutan ka kung paano mo ito tatanggapin at gagamitin. Basahin naman po natin ang talata tatlumpu at dalawa. Sila'y namangha sa kanyang pagtuturo sapagkat ang kanyang salita ay may kapangyarihan. Si Jesus ay nangaral tulad ng isang masunuring sugo ng Diyos. Ginawa niya ito sa isang paraan na katanggap-tanggap. Nangaral siya sa sinagoga sa araw ng Sabat.
Ang pananalita ni Jesus ay puno ng kapangyarihan. Hindi siya nangusap tulad ng mga Pariseo o eskriba. Sa ating mga nangangaral, saan nanggagaling ang kapangyarihan sa pangangaral? Sa sariling galing at sa sariling kaalaman o sa basbas na nanggagaling sa banal na Espiritu? Ipagpatuloy po natin ang ating pagbabasa sa Lucas Kabanata apat, talatang tatlumpu't tatlo hanggang tatlumpu't pito. Sa sinagoga ay may isang lalaki na may espiritu ng karumaldumal na demonyo at siya ay sumigaw ng malakas na tinig. Ah, anong pakialam mo sa amin, Jesus na taga Nazaret? Pumarito ka ba upang kami puksain? Kilala kita kung sino ka, ang banal ng Diyos. Subalit, sinaway siya ni Jesus at sinabi, tumahimik ka at lumabas sa kanya. At nang ang lalaki ay nailugmok ng demonyo sa gitna nila, ay lumabas siya sa lalaki na hindi ito sinaktan. Namangha silang lahat at sinabi sa isa't isa, anong salita ito? Sapagkat may otoridad at kapangyarihang inuutusan niya ang masasamang espiritu at lumabas sila. Kumalat ang balita tungkol sa kanya sa lahat ng dako sa palibot ng lupaing iyon. Madali ang pagkilos ni Satanas at ng kanyang mga demonyo noong panahon ni Jesus dito sa sanlibutan. Sa tuwing nababalitaan natin ang mga ganitong salaysay, tila katang-isip sa ating pandinig. Ngunit ang pagkilos ng mga demonyo ay tunay at hayag sa ating kapanahunan. Si Satanas ay isang nilalang na may isip. Hindi siya isang masamang puwersa ng kalikasan. Matalino siya at mapanlinlang. Masama ang kanyang mga balak. Mahirap ipaliwanag ang labis na kasamaan dito sa daigdig. Ipinapalabas ang mga nakakatakot na pelikula. Lumilikha ito ng takot sa mga bagay na hindi natin maunawaan. Ngunit sinasabi ng Biblia na ang kasamaan ay may pangalan. Siya ay si Satanas. Kung ikaw ay wala pa kay Kristo, ikaw ay alipin ng demonyo. Kaya niyang patakbuhin ang iyong buhay at pag-iisip. Wala kang sapat na kapangyarihan na mapagtagumpayanan ang likas mong kalagayan na makasalanan. Ngunit sinasabi rin sa Biblia na nagtagumpay na ang Panginoong Hesus laban sa kasalanan at laban kay Satanas. Sabi ni Jesus sa Juan walo tatlumpu't apat, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. Ngunit kung si Kristo ay tinanggap mo na bilang tagapagligtas, ikaw ay malaya na sa kasalanan. Sinabi sa Roma anim, talata anim, nalalaman natin na ang ating dating pagkatao ay kasama niyang ipinako sa krus upang ang katawang makasalanan ay mawala ng bisa at upang tayo'y hindi na magpaalipin pa sa kasalanan.
Sa talata tatlumpu't walo hanggang tatlumpu't siyam ay ganito po ang sinasabi. Umalis siya sa sinagoga at pumasok sa bahay ni Simon. Noon ay mataas ang lagnat ng biyenang babae ni Simon at pinakiusapan nila si Jesus para sa kanya. Tumayo si Jesus sa tabi niya at kanyang sinaway ang lagnat at umalis ito sa kanya. Kaagad siyang tumayo at naglingkod sa kanila. Pagkatapos niya sa sinagoga, nagtungo siya sa bahay ni Simon Pedro. Malamang ay upang makisalo sa kanila ng tanghalian. May mataas na lagnat ang biyenang babae ni Simon Pedro. Noon malalaman mo na malubha ang sakit ng isang tao kung siya'y nilalagnat. Ang sakit na ito ay tulad ng isang mabangis na hayop na nakapiglas sa pagkakatali. At ito ay pinatigil ni Jesus na tila binubusalan. Ito ang ginagawa ni Jesus sa sakit. Agad bumangon ang may sakit at naglingkod sa kanila. Kapag nagpapagaling si Jesus, ito ay biglaan at hindi dahan-dahan. Tunay na kahanga-hanga. At bilang manggagamot, ito ay binigyan diin ni Lucas. Karamihan sa mga doktor ngayon ay hindi naniniwala sa himala ng pagpapagaling. Sa ngayon, ang katugunan sa mga suliranin, pati ng mga sakit, ay sa pamamagitan ng agham. Mahirap nga namang paniwalaan ang himala ng pagpapagaling dahil wala itong paliwanag na hango sa agham. Ang himala at agham ay hindi magkasalungat. Magkatulad sila na itinatag ng Diyos. Mayroon siyang magandang layunin sa agham at sa mga himala. Ang mga doktor at mga gamot ay may halaga sa mga katulad mong naniniwala sa himala. Ngunit alam din ng Diyos na ang lahat ng ating mga kakayahan at pag-aaral ay may hangganan. Ito ang dahilan kung bakit patuloy ang pagsasaliksik natin sa mga sakit na tulad ng cancer at AIDS. Ngunit kaya ng Diyos na pagalingin ang mga sakit na ito kung ang pagpapagaling ay ayon sa kanyang dakilang kalooban. Maging ang mga panggagamot na dulot ng mga gamot at doktor ay mula rin sa Diyos. May mga nagbibiro pa nga na ang Diyos ang nagpapagaling, ang doktor naman ang kumikita. Ngunit may katotohanang makukuha sa birong ito. Diyos ang nagbigay ng talino sa mga nakapagtapos ng pagdudoktor. May kamay ang Diyos sa buhay natin at sa paggawa ng mga gamot. Ilang libong taon na ang napaglingkuran ng mga doktor sa buong daigdig. Ito ay bahagi ng kanyang himala ng pagpapagaling. Ang kapangyarihan niya ay kumikilos sa ating katawan upang maging mabisa ang mga gamot at ang panggagamot ng mga doktor. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo.
O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Salamat sa oras na ito at aming napag-aralan muli ang iyong banal na salita. Ito po ay nagbigay sa amin ng kalakasan ng pananampalataya. Muli, inihiling namin na kami po ay gamitin mong mabuting patotoo sa aming kapwa. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.